Sa sunod-sunod na panalo ng mga Hapon kontra sa mga boksingerong Pilipino ay bodega talaga ng mga Pinoy ang kanilang palaging punteryado. Nagsimula kay Jonas Sultan, Jerwin Ancajas, Marlon Tapales at ang pinakahuling biktima ay si Vincent Astrolabio.
Twice, straight left hand to the belt line, a delayed reaction, and down goes Astrolabio. Nico.
Wow, look at that shot. I'm
Pero may isa pang Pinoy ang pag-asa ng Pilipinas. Si Cuadro Alas ang tinaguriang angas ng Pinas. Hindi umobra sa kanya ang mga suntok ng Hapon sa kanyang bodega. Kahit gaano pa ito kalakas ay pinagpaglang po ng ating bida. At lahat ng Hapon na nakalaban niya ay tinapos nito at pinahirapan niya ng sobra. Kaya sa bidyong ito, gaano ba talaga kalakas ang bodega ng ating boksingero na si Cuadro Alas John Riel Casimero? Subscribe. Matapos magretiro ng pambansang kamao ay tila naungusan na tayo ng bansang Japan pagdating sa sport na palakasan, ang boxing. Nariyan ang kanilang pinakasikat na boksingero ngayon na tinatawag na The Monster, two Division Undisputed Champion na kahit si Pacquiao ay hindi nagawa ang narating ng tinuruan niya noon na si Naoya Inoue.
Scope.
Naoya, how are you feeling?
I'm excited.
Inoue. I think Inoue is the next Manny Pacquiao.
The legendary Pac-Man wants to train and advise Inoue as he transcends the divisions.
I like Naoya. If he's thinking to moving up in weight division, I wanna I wanna train him and supervise his training.
Ngunit kahit gaano kalakas ang isang boksingero, meron talagang makakatapat ito na kontrapelo. Nariyan ang pinakamaangas na boksingero ng Pinas na si Cuadro Alas John Riel Casimero na laging iniiwasan ng The Monster ng Japan na boksingero. Paano sinakop ni Casimero ang buong bansang Japan matapos talunin ang lahat ng mga Hapon na boksingero na kanyang nakalaban? Mula kay Kenya Yamashita na brutal niyang kinawawa, si Ryo Akaho na sa sobrang natakot sa lakas ni Casimero ay nag-inarte at umayaw ito dahil nabasag na pala ang pagmumukha nito, hanggang kay Yukinori Oguni na kahit hindi nag-ensayo si Casimero kaya siya hiningal ay nabasag pa rin ang ulo nito. Maliit lang sana ang pinsala pero sumuko ang bansang Japan at itinigil ang laban. Malinaw na panalo dapat si Casimero. Dito sa super slow-mo, malinaw na kamao ni Casimero ang tumama. Nakatalikod kasi ang referee dito kaya inakala niyang headbutt ang nangyari. Kaya niya itinigil ang laban at sumuko ang bansang Japan.
Pero naging tabla ang resulta ng laban dahil ginamitan nila ng gulang. Araw ng Sabado, February sixteen taong twenty nineteen, sa Skydome S M City North EDSA, haharapin ni CASIMERO ang secret weapon ng Japan. Siya ang pinakamatindi na kasparing partner noon ni Naoya Inoue, si Kenya Yamashita. Pero brutal knockout ang sasapitin nito sa ating bida. Round number one, maliksi ang Hapon na boksingero. Pero sobrang lakas naman ni CASIMERO. Nagpalitan sila ng suntok pero sobrang diin talaga ng mga suntok ng ating pambato.
Itong mga boxing, no question. Oh, big.
So first time lalaban.
Uh-oh. Uh-oh.
Bibitaw ng malalakas. Parang binobomba niya yung Hapon. Putang ina. Grabe.
Maka-develop ng hangin.
Sa round number two, pinag-aaralan na ni CASIMERO ang galaw ng kalaban. Puro accurate na powerful na suntok ang kanyang pinakawalan.
fifteen years old nung nagsimulang maging professional kanyang pag-akyat. Oh, nandidiin na si CASIMERO. Gusto na umuwi. That jolted the head back and that one as well. Whoa! Solid right hand. That hurts Yamashita. They
He is on, he is on. John Riel CASIMERO.
Round number three, ayaw pa rin sumuko ni Yamashita pero bugbog sarado na ang inabot niya sa ating bida.
Oh! Uppercut on the money. And another left hook. And a right straight. And a left hook. This
He has been eating against John Riel CASIMERO.
Sa round number four, umiepekto na ang malilinis na patama ni CASIMERO. Bumabagal na ng husto ang galaw ng Hapon na boksingero. Sobrang lakas talaga ng mga suntok ng ating pambato.
the body attack. To the top. Yamashita being tagged seriously here. Yamashita trying to...
In the middle of this round, connected with some good punches.
Oh, that...
Round number five, sugod pa rin ang sugod ng Hapon na boksingero at dito na siya pinuruhan ng husto ng ating pambato.
Siya pa rin yung paabante. Siya pa rin yung paatake dito kontra kay CASIMERO.
Oo naman. Kas, matibay.
Again, we headhunt in this round number.
Ayan o. Yung uppercut on the button eh. Tagilid. Pahataw! Yung uppercut niya, malupit.
Sa round number six, dito na ibabaon ni CASIMERO si Yamashita. Mala Street Fighter na uppercut ang kanyang pinakawalan, ang muntik pang magpahimatay sa Hapon na kalaban. Ang pinakamatapang na si Yamashita ay sumuko sa ating kababayan.
Japanese, wala ng malay. John Riel, it's another T K O.
Araw ng Sabado, December three taong twenty twenty-two sa Paradise City Plaza, Incheon, South Korea. Makakaharap ni CASIMERO ang isa sa pinakamagaling na Hapon na boksingero dahil ang lahat ng limang Pinoy na kanyang nakalaban ay pinatulog niya sa laban. Knockout ang inabot ng limang lahat ng ating kababayan. Kaya ang hatol ng mga Hapon at ng mga hurado, pati na yung mga tao, tagilid talaga si CASIMERO sa kanilang pambato. Round number one, sobra ang tangkad ng Hapon na kalaban at ito ang kanyang naging kalamangan. Pero kahit na maliit, sobrang lakas naman ni CASIMERO na ating kababayan. Sa round number two, nanggigil talaga dito si CASIMERO kaya siya napasubsob at nagmukhang napabagsak ng kalaban. Kaya ang bias na referee agad siyang binilangan. Dito napagtanto ni CASIMERO na kailangan na niyang ilabas ang kanyang isang daang porsyento kaya bugbog sarado ang inabot ng kalaban nito. Hilong-hilo na dito si Akaho at di na niya malaman kung saan nanggagaling ang suntok ni CASIMERO. Isang daplis na tama ang dumaan sa batok ng kalaban. Sumenyas ang referee at nagwarning kay CASIMERO. At ito ang ginawang dahilan ni Akaho para makatakas sa lakas ng kamao ng ating pambato. Nabasag na pala ang panga nito kaya siya nag-inarte dahil sobra siyang natakot kay Cuadro Alas John Riel CASIMERO. Ang isa sa pinakamatapang na mandirigmang Hapon ay napasuko ng ating pambato. Nanalo si CASIMERO dito sa pamamagitan ng K O dahil napag-alaman ng Boxing Commission sa Korea na nawasak talaga si Akaho ng ating bida. Araw ng Huwebes, October twelve taong twenty twenty-three sa maalamat na Ariake Arena, Tokyo, Japan. Magaganap ang kauna-unahang laban dito ni Casimero sa balwarte ng mga Hapon. Dumayo ang ating boksingero. Makakaharap niya rito si Yukinori Oguni, ang isa sa madalas na kasparing partner ni Naoya Inoue. Dahil malapit sa lugar ng pamilya ang naging training ground ng ating bida at sa pag-aakala ni Casimero na walang lakas at nagretiro na ang kanyang makakalaban, tinamad na pong mag-ensayo at makipag-sparring ang ating boksingero. Sa makatuwid, wala sa kondisyon ng ating bida nang tumuntong ito sa ibabaw ng lona, kaya puro hingal at hika ang inabot niya. Pero dahil sa kanyang lakas at purong talento sa laban, nabasag pa rin niya ang ulo ng kalaban. Round number one, napakatangkad ng kalaban ni Casimero. Lamang na lamang sa pisikal na anyo ang Hapon na boksingero. Sobrang diin agad ng malatangke na atake ni Casimero.
カシメロが近くに右ボディ、さらに右フック、右だ、思いっきり振っていった。さあさらにここでまとめるか。しかし一方、頭を下げたタイツ、小国、右のストレート、しかし右フック、カシメロが前に出ます。カシメロが小国を今ロープに背負わせ、そして、えー
この大国選手もしっかりともらわずにパンチを見ていますよね。
えー、そうですね。まず序盤の見どころ、どういったところでしょうか。山中さん。
はい。まあ、
小国、右のフックっていきました、カシメロ、右だ、右だ、ボディストレート、
はい。まあ、後からもああいうふうに攻めてくるっていうのは、攻撃した後を注意しないといけないです。
えー、右フックです。左フック、強打ってる右フック、右の上、そしてここでまとめていくか、前に出るカシメロ。
Sa mga huling segundo ng round one, napabagsak ni Casimero ang kanyang kalaban. Pero hindi ito binilangan ng bias na referee na kanyang kababayan.
カシメロ、おっと、ちょっとバランスを崩しました。残り時間あとわずかになりました。だいいちラウンドです。左のフックを振っていきますカシメロ。ここでだいいちラウンドが終わります。
Sa round number two, napapaatras agad dito ang Hapon na kalaban sa sobrang lakas ng mga binibitawan ni Kabayan. Kahit sobrang tangkad ng kalaban, nagawa pa rin siyang saktan ng ating kababayan.
追い込まれないようにしなければならない。
大国選手はただ気合入ってますからね、カシメロのこの勢いを殺す。
えー、打ち合っていきます。右フック、カシメロ右フック振ってった、スリッピングある。そして左フック、右フック、ちょっと動きが止まった小国。さあ右フック、そうよね。しかし、えー、出る。
逆にそうですね、あの、やっぱり作戦
今度はカシメロも少し前に出ました。ボディストレート、左フックを放っていきます。頭を下げる小国、右フックだ、右フックを放っていった。左アッパー、右アッパー、しかし左フック返した。小国返しました。ワンツー右ストレート、カシメロのコーナーが襲いかかっていきます。
Pagkatapos ng round two, dito hiningal talaga si Casimero sa sobrang lalakas ng kanyang mga binitawang suntok sa kalaban. Round number three, lamang na lamang pa rin dito si Casimero. Bawat bira, napapaatras talaga ang kalaban nito.
放っていきましたカシメロ、左フックだ。
ちょっと足に来てるかもしれないですね。
あ、そうですか。
はい。
コツコツ当てていますよね。左フック、カシメロ。しかしこの振り回してきますからね、山中さん。
左フック、ちょっとバランスを崩したか小国、左フックです。さんラウンドは残りじゅうごびょうになります。おっと右フック、これは被弾して危ないところです。右フック、そして左フックを放っていきますカシメロに。ワンツーを放っていったところでだいさんラウンドが終わ
Sa pagtatapos ng round three, dahil sa walang ensayo, hingal kabayo na si Casimero. Masyado niya kasing minaliit ang kalaban na Hapon na boksingero. Sa round number four, kahit na hinihingal at walang ensayo ang ating kababayan, dito niya napuruhan at nabasag ang bungo ng kalaban.
決定打を相手に浴びせることができるのか。左フック放っていきましたカシメロ。右フックだ、右フックを放っていきました。ここでバックですかね。どうでしょうか、今ちょっとカメラの頭の
Kitang-kita sa replay na kamao ang tumama, pero dahil sa sobrang takot ng mga Hapon na mapahiya sa kanilang sariling bansa, napasuko sila at gumamit ng daya. Naging tabla ang resulta ng laban at nangyari na naman ang hindi natin inaasahan. Kung sa era ni Pacquiao, napakaliit lang ng mga ganitong pinsala at itutuloy pa rin ang laban. Pero sumuko talaga ang Japan at natakot sila ng husto sa ating kababayan.